Human existence. Nakakatakot at nakakalito. Ilang daang libong taon na ang nakalipas, naging conscious tayo at bigla na lang nating nakita ang sarili natin sa isang kakaibang mundo. Puno ito ng ibang nilalang, meron tayong pwedeng kainin at meron ding pwedeng kumain sa atin. May likidong pwedeng inumin, may mga bagay na pwedeng gawing gamit para makagawa ng iba pang bagay. Sa araw, may maliit na dilaw na bola sa langit na nagbibigay init sa balat natin. Sa gabi, napupuno ang langit ng mga kumikislap na ilaw. Obvious, para bang ginawa ang mundong ito para sa atin. May nagbabantay sa atin. Dito tayo nakauwi. At dahil dito, medyo nabawasan ang takot at kalituhan natin. Pero habang tumatanda tayo, mas marami tayong natutunan tungkol sa mundo at sa sarili natin. Natutunan natin na yung mga bituin sa langit ay hindi naman talaga para sa atin, nandiyan lang sila. Natutunan natin na hindi tayo ang sentro ng universe. At mas matanda pa ito kaysa sa inaakala natin. Natuklasan natin na tayo ay gawa sa maliliit na patay na bagay, na bumubuo ng mas malaking bagay na for some reason, buhay. And tayo ay isa lang sa napakaraming pansamantalang yugto ng isang kasaysayan na milyon-milyong taon na. Nakatira tayo sa isang maliit na basang planeta na umiikot sa isang medium-sized star, sa isang tahimik na bahagi ng isang average na galaxy. And yung galaxy na yon ay parte lang ng isang grupo ng galaxies na hindi natin kailanman malalampasan. At ang grupong yon ay isa lang sa libo-libo na bumubuo ng isang supercluster. Pero kahit yung supercluster natin, isa lang sa libo-libo pa na bumubuo ng observable universe. Baka mas malaki pa ang universe milyon o bilyon pang beses, pero never na natin malalaman. Pwede nating sabihin, 200 billion galaxies, trillions of stars, gazillions of planets. Pero lahat ng numerong yan, walang saysay. Hindi kaya ng utak natin intindihin. Sobrang laki ng universe. Sobrang dami. Pero hindi lang size ang problema. Ang mas mahirap tanggapin ay ang time, o mas specific, ang oras na meron tayo. Kung tatagal ka ng 100 years, may 5,200 weeks ka lang. Kung 25 ka na ngayon, may mga 3,900 weeks ka na lang kung mamamatay ka ng 70. Marami yan kung iisipin, pero konti rin kung tutuusin. Pag dumating na ang dulo, hihinto ang biological processes mo. At ang dynamic pattern na tinatawag na ikaw, titigil, mawawala hanggang wala nang natira. Some believe na may parte ng pagkatao natin na hindi nakikita o nasusukat. Pero wala tayong paraan para malaman. Baka ito talaga isang buhay tapos wala na. Forever na patay. Pero hindi naman ito kasing scary ng tunog. Kung hindi mo maalala ang 13.75 bilyong taon bago ka ipinanganak, ganun din ang trillions of years na susunod pagkatapos mo. Parang isang segundo lang, isang kisap mata. At sa huli, mamamatay din ang universe. Wala nang magbabago. Wala nang mangyayari. Pero, instead of dread, gusto naming mag-alok ng ibang perspective, optimistic nihilism. Ibig sabihin, oh, parang joke on existence. Naging self-aware tayo para lang matuklasan na hindi tungkol sa atin ang story na ito.
Pero so what? May isang buhay ka lang. At ito ang nagpapalaya sa'yo. Kung lahat ng pagkakamali, kahihiyan at masasamang bagay na ginawa mo ay mawawala rin sa huli, bakit ka matatakot? Kung ito lang ang isang pagkakataon mo sa buhay, then ito lang ang mahalaga. Kung walang prinsipyo ang universe, tayo ang gumagawa ng sarili nating prinsipyo. Kung walang purpose ang universe, tayo ang nagdedesisyon kung ano ang purpose nito. May chance tayong tuklasin ang mundo, makaranas ng emotions, kumain ng masarap, magbasa ng libro, makita ang sunrise, at makasama ang isa't isa. Amazing na nga na kaya nating isipin ang mga bagay na ito. Tayo ay parte ng universe, hindi hiwalay dito. Mas better pa nga, tayo ang isip at damdamin ng universe. Kaya kung nandito na rin tayo, why not be happy? Why not build something amazing together? Ang daming stars na pwedeng bisitahin at na pwedeng gamutin, taong pwedeng tulungan, at games na pwedeng tapusin. Kaya habang may oras ka pa, live life to the fullest. Have fun. Make others happy. And kung kaya mo, gumawa ng mas magandang kinabukasan para sa lahat.